Hi everyone! Ito nga ang kaganapan bago ang bagong taon. Last minute na nga ito para sa desisyong uuwi pala kami ng probinsya para magbakasyon. Ang dami kasi ng mga hindi naasahang pangyayaring nagaganap dahilan para ikansela itong planong pagbakasyon. At dahil bagong taon, naging tradisyon sa pamilyang ito ang mag-ipon-ipon sa kahit hindi magarbong pamamaraan. Dito mo makikita ang totoong medianoche dahil talaga namang naiipon ni Tatay Nick ang kanyang mga anak at mga apo sa panahong ito. Napapansin ko taon-taon niya itong ginagawa na pagsama-samahin ang buong pamilya at ito'y nagsasalamin sa pagpapahalaga niya sa kanyang buong angkan or sa kanyang buong pamilya. Kaya kahit sa payak na pamumuhay, ito't napakayaman nila sa respeto at pagmamahal sa isa't isa. Tingnan nyo naman ang resulta kung gaano sila kasaya. Wala nang mapagsidla ng galak at tuwa ng nararamdaman ng bawat isa. Ito yata ang sekreto ng pagiging long life ni Tatay Nick at Nanay Rosita. Napansin ko rin dito tuwing ganitong okasyon ay lagi silang nagluluto ng tinatawag nilang kalamay na gawa sa malagkit. At ayon sa paniniwala nila, iyon daw ay nakakatulong para mag-form ng closeness sa buong pamilya. Ito ang simbolo ng magandang pamilyang Pilipino tuwing bagong taon. Nagtitipon para sa medianoche dito sa payak na hapag na puno ng putaheng nagsisimbolo ng pagmamahal at panghabang buhay. And of course, hindi nawawala ang tradisyon na magpapaputok or itong mga fireworks na sinisindihan tuwing bagong taon kasi naniniwala tayo na ito ay nagtataboy ng mga bad spirit. Kung wala ka naman ng ganito, pwede mong kalimbangin ang mga kaldero na nasa kusina natin, di ba? Para lang makapag-create ng noise or ingay para pantaboy sa mga masasamang spirit. Ito nga't patapos na ang ingay sa labas, ang mga batang ito ay nagki-create din ng kanya-kanyang ingay dito sa loob ng bahay. Nagpapatagisan ng galing sa kanilang pagsayaw para maging masaya at maging mas energetic itong mga bata sa kanilang pagsayaw ay binigyan namin ito ng gantimpala para mas galingan pa nila ang pagkimbot sa harapan <laughs> namin, di ba? Abay, instead na tumalo ng mga ito ay mas pinili nila ditong sumayaw. Mas maganda din naman na dito sila masanay kasi may chance silang magkapera, di ba? Sa totoo lang, sa edad nilang yan, ang gagaling na nga nilang kumimbot.
Pagkatapos mag-celebrate ng bagong taon, kinabukasan ay pumunta rin kami dito sa malapit na dagat. Sa mga kagaya kong <laughs> laging stress sa buhay, talagang kailangan nating ma-expose dito sa sun at dito sa hangin ng karagatan para mabawasan naman itong stress ng katawan natin, di ba? Surf therapy daw ang tawag dito dahil nakaka-boost daw ito ng mood mo, overall mood mo. Katulad sa simpleng hawak ng hipon na ito, no, nakafocus ka sa galaw ng hipon sa ginagawa mo dito sa hipon. So nakakababa siya ng stress. At hinuli mo pa yan, napakadaming physical activity ang naganap <laughs> sa katawan mo, 'di ba? Katulad nitong ni Nico, nagpagulong-gulong dito sa putik. Nagkaroon siya ng physical activity at nabawasan ng tiyan niya, o 'di ba? Hanggat nandito kami sa probinsya ay sinusulit namin ang pagkakataon. Lahat na activity ay ginagawa namin. Katulad <laughs> nitong mga rides dito dahil piyesta pala dito tuwing ganitong mga panahon. Pagbalik kasi ng Maynila ay nakatutok na naman sa cellphone itong mga bata. Ito nga't kinabukasan ay hinanda na rin namin ang mga sarili namin para sa pagbalik ng Maynila. Napakaikli ng oras kapag bakasyon, ano? Siguro dahil sinulit namin ang mga activity na pwedeng gawin dito. Ito nga't may isa pa akong physical activity na gagawin bago tuluyang bumalik na Maynila, ang bumili ng mga isda at mga gulay dito sa palengke ng Catanauan, Quezon. Dati-rati madalas akong bumibili ng mga alimasag dito dahil tumatanda na, umiiba na rin ang pananaw sa mga pagkain, di ba? At pagkatapos kong mamili ay tuluyan na kaming bumiyahe pa Maynila. Mahaba-haba na nga rin ang nabiyahe namin at naabutan na kami ng gutom. Nasa Tayabas, Quezon na nga kami at naisipan namin ditong dumaan sa Air Summit para mag-lunch. Ito daw ang kauna-unahang eroplano restaurant dito sa bansa. Nag-o-offer sila ng fine dining. Meron din ditong immigration area kung saan iti-take ang order mo. Dito tayo unang papasok bago tayo umakyat dun sa airplane. Una ngang tinanong ng attendant dito ay kung ilang katao kami para mas ma-prepare na nila ang table for dine-in. Next, introduce sa'yo yung menu list para pumili ng mga pagkain o-orderin mo. Ang kapal naman ng librong to, sigurado matatagalan akong pumili nito. Lalo't may mga international dishes dito na hindi naman natin alam kung ano mga lasahin nito. At sigurado akong chicken lang naman ang kakainin ng mga kasamahan kong ito. So ayan, dahil sa mahihilig sa mga chicken ito, nag-order na lang ako ng whole roasted chicken at sinigang na liempo at Italian pasta based in tomato. Pagkatapos kong mag-order, ay waiting kami hanggang sa mabigyan kami ng boarding pass. Once maibigay ng boarding pass, maririnig mo sa P A system speaker nila ang pag-announce ng pangalan ng grupo nyo. Kunwari, The Borja and Company, please proceed to the entrance gate. O, diba? Airport vibe. At nung narinig na namin ang pangalan namin, ay lumabas na rin kami sa immigration area at nag-proceed dito sa entrance gate nila paakyat dito sa eroplano.
Pag-akyat mo ng eroplano, may attendant na mag-check ng boarding pass na hawak mo. And of course, sa pag-akyat mo dito sa eroplano, mapapansin mo kaagad itong mga attendant or yung mga waiter and waitresses nakasuot ng mga pang-flight attendant. And of course, samahan pang napakaganda ng ambience dito sa loob ng eroplano. Ito na rin ang pangalawang pagkakataon naming pumasok dito. Fine dining pa rin ang restaurant na ito. Seven years ago na rin ang nakalipas ng unang experience namin dito.
Mama, escuta,